Hi everyone! Welcome to my channel, The Love Tita Heart, the channel for the non-stop followers of Alden and Maine, who will serve as voice for those who cannot express their feelings for Aldub. Kamusta po kayo mga ka-nonstop? Good day po sa inyong lahat. Bago po tayo tumungo sa kaganapan kay Alden and Maine, please subscribe and hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Salamat po! Happy at mga ka-Aldub, inuulan ng batikos ng mga netizen ang naging hirit ni J D L sa isang segment ng E A T na Give Me Five kung saan humihingi ng limang bagay na isinasabit sa leeg. At ang hirit ni J D L ay ito, lubid-lubid, nakalimutan nyo. Ang sabi niya sabay tawa. Kaya ngayon kinakalampag ng mga netizen ang pamunuan ng M T R C B na bigyan ng aksyon ang di umano'y hindi magandang biro na sinabi ni J D L. Samantala, may pag-amin si Alden Richards sa kanyang interview with Julia Montes para sa promotion ng kanilang movie. Inihayag ni Alden Richards sa kay Nelson Canlas na nagkaroon siya ng takot na tumanggap ng mga bagong movie project pagkatapos ng movie na Hello, Love, Goodbye. Natakot siya na baka hindi mahigitan o mapantayan man lang ang success ng naturang pelikula. Ngunit naisip din naman niya na mahaba na rin ang apat na taon na hindi pagtanggap, kaya naman tinanggal niya ang takot sa kanyang sarili at tinanggap ang movie na pinagbibidahan nilang dalawa ngayon ni Julia Montes. Yan ang pahayag at pag-amin ng multimedia star Alden Richards. And last Sunday, nag-join ang dalawa sa celebration ng N C A A Season ninety-nine opening ceremony sa Mall of Asia Arena. Sabay na rin ang pagpo-promote ng kanilang pelikula. Last Monday naman, inanunsyo ni Alden Richards ang pagdating muli ng tournament para sa mga gamers ng Mobile Legends. At nag-announce naman ng Myriad Esports na open na ang registration nito. For sure, excited na ang mga gamers na nag-aabang nito. Samantala, habang nagsasaya ang mga True-Blooded Aldub Nation sa mga throwback ng Aldub, ay muling inilabas ang nag-iiba-ibang anyo ni Maine na lalo tuloy nagpapatibay sa buong fandom ng mga True-Blooded Aldub Nation. Dahil lalong napapatunayan ng fandom na nasa panig sila ng katotohanan dahil lumilitaw ang ebidensya tuwing lumalabas si Panot na si Wannabe or Cloney ang kasama nito.
Dahil kita ang kaibahan ng itsura nito sa totoong si Maine Mendoza. Since two thousand fifteen, sinubaybayan na ng fandom ang nag-iisang phenomenal queen. Kaya naman, ang maladiyosang ganda ni Nico Mende Mendoza Faulkerson ay nakarehistro na sa mga True-Blooded Aldub Nation. In short, kabisado na nila ang itsura ni Missus Nico Mende Faulkerson. Kaya naman imbes mawindang, natatawa lang sila dahil sa paiba-ibang anyo ni Wannabe or Cloney ang ipinapakita sa madla. Pati ang tattoo na sinasabi na minsan ay nawawala, ngayon naman ay tila ba iba ang pwesto nito. Ang sparrow tattoo ni Maine ay medyo malayo sa hugpungan ng balikat, kaya naman kapag nakasando or nakahalter ay hindi ito makikita ng buo. Pero yung kay Wannabe or Cloney, kahit nakasando or halter ay kita ng buo na medyo malabo. At ang lipad nito ay pababa, samantalang ang kay Maine na sparrow tattoo ay mapapansin pataas ang lipad nito. Ibig sabihin, may pagkakaiba ng konti ang direksyon nito. Pero pagdating sa itsura ng mukha, ang itsura ng tunay na si Nico Maine ay may pagkakaiba pa rin sa itsura ni Wannabe or Cloney. Kahit anong gawin, iba talaga ang hugis ng ilong, iba ang hugis ng mata, iba ang hugis ng labi at iba ang hugis ng mukha. Sa biglang tingin, mapepeki ka, pero kapag inihambing mo sa totoong Maine Mendoza, doon mo mapapansin na may pagkakaiba. Kaya kapag mga ordinary netizen or hindi solid fan ng Aldub or ni Maine, mapepeki talaga ng makakakita. Pero kapag solid na fan, tulad ng True-Blooded Aldub Nation, hindi nila kayang mapeke. Kaya naman imbes na mabuwag ang fandom ng, ng fandom ng Aldub Nation, lalo itong tumatatag at napapatunayan na si Missus Nico Mende Faulkerson ay lagi lang sa tabi ni Mister Richard Faulkerson Junior tulad ng parating sinasabi ng mga saksi at ilan sa kapitbahay ng Mendoza at Faulkerson family at ang mga legit na source ng ating mga ka-admin.
Kaya naman, good vibes lang po tayo mga ka-nonstop. Salamat po sa lahat na nag-comments at sa lahat po ng buong pusong nagmamahal at sumusuporta kay Alden and Maine. Salamat po sa lahat ng subscribers. Shout out po sa inyong lahat. Thanks and God bless everyone!
Salamat po sa lahat na comment. Shout out po sa inyong lahat. Sorry po, hindi ko na po kayo iisa-isahin. Sobrang dami po ninyo. Patunay lamang po ito na talagang lumalakas lalo at sumisigla ang buong fandom sa ganitong pagkakataon. Salamat po sa inyong lahat. Aldub lang ang malakas. Hangad ko po ang magandang kalusugan para po sa inyong lahat. Salamat po Aldub Nation and True-Blooded Aldub Nation. Thanks, stay safe, and God bless everyone!